Narito ang step-by-step guide kung paano malaman na na-hack na ang Facebook account mo sa D I Y Do It Yourself.
Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa D I Y Do It Yourself.
Kung kampante ka sa paggamit mo ng Facebook, na-check mo na ba kung personal email mo pa rin ang nakalagay? Kasi kung hindi pa, baka na-hack ka na pala. Pero di mo lang alam dahil ang account ay nagagamit mo pa. Kaya to make sure na secured pa ang F B account mo, sundan mo lamang ito. Step one, buksan ang Facebook app at tumungo sa F B menu. Step two, itap ang settings and privacy at iselect ang settings. Step three, pindutin ang Meta Account Center at hanapin ang personal details. Itap mo ang contact info at iyong makikita kung same email pa rin ang nakalagay o pinalitan na ito. Kung sakaling iba na ang nakalagay, agad mo itong ayusin dahil maaari kang ilagout ng hacker anytime. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.